Hello guys! Magandang gabi. Ito na naman si Lanskie. For today's video guys, bibili na naman kami ng tinapay. Punta kami sa bakery guys. Galing kami doon sa kila Kuya, may pinuntahan lang ako. At dito na kami dumaan kasi bibili kami ng tinapay. So nandito kami ngayon sa may highway. Ayan. At nandito yung barangay hall namin sa Southern Poblacion. Ayan guys. Ito yung barangay hall namin dito guys. Oh. Ayan. Sarado na yung mga establishmento dito kasi gabi na. So sa araw, magbubukas yan dito. Nandito yung meat shop. Ito yung meat shop sa amin. Yun yung parlor, yun yung ano. So paggabi, sarado na sila. At magbubukas ng alas 7 hanggang alas 6 ng gabi. So nauna na yung aking apo. Kasama ko yung apo ko guys kasi nag-iisa lang ako dito sa daan. Ayan guys, no. So shout out pala sa lahat ng aking mga followers, supporters, subscriber, followers ko sa Facebook at subscriber ko sa YouTube. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusuporta sa ating channel. So, ako'y nagpapasalamat dahil hindi po kayo tumigil kasusupport sa aking Facebook at saka sa aking channel. So, andito ko guys. Ako'y dadaan dito sa may gilid kasi ayan. Ayan guys. Yung apo ko guys, nag-i-ML yan. Ayan.
So, andito po tayo sa highway, sa crossing. Andito yung Plaridel Gospel Church. Tapos dito po yung, yun po yung 7-Eleven, guys, oh. Ayan. Tas Land Bank, tapos andun po yung Palawan. <laughs> So, nandito po tayo sa tapat po ng ano, andito po yung, ito yung pinaka-crossing sa Plaridel, Misamis Occidental, guys, no. So, nandun po sa unahan yung palengke. Tapos nandun yung Petron. Ayan. So, nandito po yung plaza. At bibili kami ng tinapay. Nandito po yung Chop In, lechon manok. Ayan. So, ayan guys, yung plaza namin, guys. So, titingnan natin, guys, ha. Pupunta natin, guys. At anuhin natin yung ano. Kasi yung ilaw po dito sa series nila dito sa plaza ay iisa lang po ang kulay. Kulay orange. <laughs> So, ayan po ang ano niya, guys. Oh. Wala po ibang kulay yan, kundi yan lang. Wala na ibang halo. Oh. Walang ibang kakulay-kulay, kundi yan ang isa. Tawid tayo, guys. Ayan. So, ito po yung plaza, guys, sa Plaridel, Misamis Occidental. Ayan. So, ayan po ang mga series. Oh, wala pa po kasing ano, kailangan pa natin ng trekkings, guys, kaya nandito pa yung mga ilaw. So, ayan guys, kung baguhan ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe my channel, Lanskiemay Vlog's, and follow my Facebook page, like, comment, and share. So, huwag kalimutan pindutin ang ating notification bell all sa baba para po tayo ay updated ng ating mga video. So, ayan guys, maraming maraming salamat, guys. At God bless you all. Bye-bye!